Kabanata limandaan at pitumpu't isa. Sa pagkakataong iyon, dahan-daang lumingon si Sebastian. Nanlaki ang mga mata ni Yale sa gulat nang makita ang mukha ni Sebastian, at nagsimulang tumulo ang pawis sa kanyang noo. Kahit ilang beses pa lang niya nakita si Sebastian, hindi niya ito makakalimutan. Kung tutuusin, nasaksihan niya mismo ang mabangis na pag-aalsa ni Sebastian, at ang alaala ay nakakatakot na nagdulot pa rin ng panginginig sa kanyang gulugod. Wala pang naramdamang mali si Charles. Habang nagngangalit ang mga ngipin, ipinahayag niya, magbabayad ka ng sampung ulit. Hindi, isang daang ulit para sa sakit na idinulot mo sa akin. Hindi mo talaga alam kung kailan ka dapat huminto. Do you really think I'm afraid to kill you? Malamig na sagot ni Sebastian. Parehong nagulat at nagalit si Charles. Hiniling niya, Panginoon Eastsea, narinig mo ba iyon? Tingnan mo kung narinig mo ba iyo, ingnan mo kung gaano siya ka-arrogant. Naglakas loob siyang magsalita ng ganito sa iyong harapan. Hindi mo ba siya huhulihin, baliin ang kanyang mga paa, putulin ang kanyang dila, at babutes mata niya. Pumunta si Sebastian sa harapan ni Keith at sinabing, nagsalita na ang may-ari mo. Bakit hindi mo bilisan at sundin ang utos niya? Dahil doon, buntong hininga ng hindi makapaniwala ang bumalot sa karamihan. Grabe! Napakatapang ng batang to, nang ahas siyang sagutin ng ganon si Lord Eastsea. Nagpapakamatay ba siya? Oo. Iniisip niya pa rin na mapoprotektahan siya ni Lord Hydra, hindi niya namamalayan na wala siyang posisyon para tumulong. Ang insulto kay Lord Eastsea at lumalabag sa autoridad. Ang ganitong krimen ay nararapat na mamatay. Lord Eastsea, hinihimok ka naming patayin ang taong ito bilang babala sa iba. Patayin mo siya para maging halimbawa. Ang mga tao ay sabik na tumunog, bawat tao ay nagsisikap na mag-iwan ng magandang impresyon kina Keith at Charles. Ang lahat ay nanonood ng may pananabik, naghihintay na kumilos si Keith. Gayunpaman, ang sumunod nilang nasaksihan ay isang bagay na hindi kapani-paniwala. Dahan-daang itinaas ni Sebastian ang kamay at walang pag-aalinlangan na sinampal si Keith sa mukha. Malutong na umalingawngaw ang sampal, tila umalingawngaw ang tunog sa kanilang mga tainga, at lahat sila ay napangiwi sa sakit. Natigilan ang lahat. Hindi sila makapaniwala na talagang naglakas loob si Sebastian na hampasin si Keith.
Ang nakakaloka pa ay hindi nakaiwas si Keith sa sampal. At kahit nasaktan, hindi siya nagpakita ng mga palatandaan ng galit. Walang pakialam si Sebastian sa iniisip ng iba. Sinipa niya si Keith at napahandusay sa lupa. Ang mga tao ay nakatayo doon, tulala. Pumunta ka dito. Sigaw ni Sebastian. Nanginginig sa takot si Keith habang pasuray-suray papalapit kay Sebastian, nakayuko ang ulo. Nawala ang lahat ng bakas ng kanyang dating kamahalan. Itinaas ni Sebastian ang kanyang kamay at muling sinampal si Keith. Napaawang ang bibig ni Marie sa gulat. Hindi siya makapaniwala sa kanyang mga mata. Ang lalaking dati niyang nakitang walang tao ay ngayon ay walang awang binubugbog si Keith. Sa puntong ito, kahit isang tanga ay naiintindihan na ang pagkakakilanlan ni Sebastian ay malayo sa karaniwan. Nagtataglay siya ng autoridad na nagdulot ng takot sa puso ni Keith mismo. Ginawa kitang God of War upang pangalagaan ang bansa, parusahan ang kasamaan, at itaguyod ang kabutihan gayunpaman, tingnan mo. Sumasamba ka sa mga dayuhan at inaapi ang iyong sariling bayan. Sino ang nagbigay sa iyo ng katapangan? Parang kulog ang boses ni Sebastian, na yumanig sa buong bulwagan. Napaluhod si Keith. Patawarin mo ako, Supreme Lord Sebastian. Ano? Siya ang Supreme One. Kabanata limandaan at pitumpu't dalawa. Natulala ang lahat. Lalo na si Victor at ang kanyang anak na si Kenny, na hindi kailanman naisip na ginalit nila ang Supreme One. Namutla ang mukha ni Lyra sa gulat. Bagamat ang pagkakakilanlan ni Sebastian bilang ang Supreme One ay ilang beses nang nabunyag, palagi niya itong itinuturing na isang kasinungalingan. Hanggang sa sandaling ito ay napagtanto niya kung gaano siya katanga. Ang paulit-ulit na hamanin ang Supremo ay walang kulang sa panliligaw sa kamatayan. Parehong natigilan si Marie. Nang sa wakas ay nawala siya sa kanyang pagkatulala, mabilis siyang lumuhad at sinabing, "All hail the Supreme One! All hail the Supreme One!" Sumunod ang mga tao, napaluhod sa takot. Karamihan sa kanila ay nanginginig, puno ng pagkabalisa. Kahit na para sa mga nagmula sa mga prestihiyosong pamilya, ang kataas-taasang isa ay isa pa ring hindi mahipo na figure, na naguutos ng lubos na paggalang. Sino ang maglalakas loob na sumalungat sa kapangyarihan niya? Pinahiya nila ang Supreme One, at ngayon, walang sino man sa kanila ang may alam kung paano niya sila parurusahan.
You've disappointed me greatly, sabi ni Sebastian na itinuon ang tingin kay Keith. Ito ay isang taong personal niyang tinuruan at na-promote. Binigyan pa niya siya ng makapangyarihang mga table task upang mapahusay ang kanyang paglilinang, kung wala ito ay hindi maaabot ni Keith ang kanyang kasalukuyang antas. Supreme Lord Sebastian, please give me another chance. I swear that I'll never defy you again, desperadong pakiusap ni Keith na puno ng takot ang mga mata. I'll spare your life because of your past merits on the battlefield. Gayunpaman, mula ngayon, hindi ka na Diyos ng digmaan. Bumalik ka sa iyong bayan at mabuhay ang iyong mga araw sa kapayapaan, malamig na sabi ni Sebastian. Salamat, Supreme Lord Sebastian, sagot ni Keith, nanginginig ang kanyang ekspresyon. Bagamat naligtas ang kanyang buhay, nawala ang kanyang titulo. Minsan, hinangad niyang maging susunod na Supreme One. Ngayon, ang pangarap na iyon ay lubos na nasira. Pagkatapos ay tumingin si Sebastian sa iba at sinabing, kayong lahat. Ang lakas ng loob niyong magsunod sa Uren sa isang hamak na prinsipe na mula sa isang maliit at walang kwentang bansa. Niyurakan niyo ang ating bansa. Nanatiling tahimik ang karamihan. Masyado silang nahihiya at takot na takot na makipagtalo. Namula ang mga mukha nila sa kahihiyan. Lumapit si Sebastian kina Victor at Kenny. Nanginginig sila sa takot at napayuko sa lupa habang nagsusumamo ng awa. Pakiusap, Supreme One. Hindi namin kinilala ang iyong kadakilaan at nasaktan ka. Humihingi kami ng tawad. Maawa ka at iligtas mo kami ngayon. Higit pa sa nasaktan mo ako, sabi ni Sebastian. Ang boses niya ang nagpanginig sa lahat ng naruroon. Pinlit mo ang aking kasintahang magsilbi sa isang Western Region mongrel, sino ang nagbigay sa iyo ng lakas ng loob na gawin ang ganoong bagay? Sa sobrang takot nina Victor at Kenny ay binasa nila ang kanilang mga sarili. Please, Supreme One. Napagtanto na namin ang aming mga pagkakamali ngayon. Ibibigay namin sa iyo ang kalahati ng yaman ng aming pamilya bilang tanda ng aming paghingi ng tawad. Patawarin mo kami minsan. Ngumisi si Sebastian. Ang iyong mga maling gawain ay higit pa rito. Sa loob ng maraming taon, pinahirapan mo ang mahihina at nagdulot ng hindi mabilang na kamatayan. Dahil mahilig kang manghimasok sa mga taga-Western Region, kung gayon dapat kang humingi ng kapatawaran sa mga Diyos. Ang trabaho ko ay ipadala ka upang makipagkita ang gumawa mo. Hindi. Bago nila matapos ang kanilang pagsusumamo, nagpakawala si Sebastian ng isang alon ng lakas ng espada bago nila laslas ang kanilang mga lalamunan. Napahawak sa leeg sina Victor at Kenny na hindi makapaniwala. Bumagsak sila sa lupa, at nanatiling dilat ang kanilang mga mata sa kamatayan.
Ang natitirang mga nanonood ay natakot, natatakot na sila ang susunod. Lahat ng asset ng pamilya Strauss ay kukumpiskahin. Hydra, ikaw na ang bahala dito, utos ni Sebastian. Oo, sagot ni Gina, agad na pinamunuan ang isang grupo sa estate ng pamilya Strauss. Namumutla ang mukha, nagtanong si Charles, ano ang balak mong gawin? Ako ang tagapagmana ng trono ng Syria. Kung maglakas loob kang patayin ako, hindi ito hahayaan ng ating kaharian na hindi mapaparusahan. Ngumisi si Sebastian. Isang maliit at hamak na bansa tulad ng sa iyo. Kung galit ka sa akin, papawiin ko ito. Sa tingin mo ba ay natatakot ako sa iyo? Si Charles ay parehong takot at galit. Sinabi niya, ang Western Alliance ay binubuo ng dose-dose ng mga bansa. Kung sasalakayin mo kami, lahat sila ay gagantay, at ang iyong bansa ay mawawasak. Kung gayon, gusto kong makita kung ano ang mayroon ka. Papatayin muna kita at gagamitin ang iyong dugo para mabanyagan ang aking banner, pagkatapos ay pangunahan ang aking mga tauhan upang durugan ang iyong bansa. Ang boses ni Sebastian ay puno ng pamatay na layunin habang naghahanda siyang hampasin. Huwag, please huwag mo akong patayin. Nagmamakaawa ako sa'yo. Takot na takot si Charles. Agad naman siyang napaatras. Ang kanyang dating kayabangan ay hindi makikita saan man. Kabanata limandaan at pitumpu't tatlo. Itinaas ni Sebastian ang kanyang kamay at naghatid ng isang matunog na sampal sa mukha ni Charles. Kahit galit na galit si Charles, hindi siya naglakas loob na ipakita iyon. Takot na takot siya. Hindi ba't nag-iinarte ka ng mataas at makapangyarihan saglit lang? Let's see you try that again, panunuya ni Sebastian. Nagkamali ako. Hindi dapat ako nagmataas sa harap mo. Please, patawarin mo ako, nakayuko ang ulo ni Charles habang inaamin ang pagkatalo. Ikaw ang Crown Prince ng Syria, isang lalaking may marangal na kapanganakan at mataas ang katayuan. Paano mo maibaba ang iyong sarili at magpapasakop sa isang taong hindi gaanong mahalaga tulad ko? Panunuya ni Sebastian. Mabilis na tumugon si Charles, hindi, hindi, ikaw ang tunay na marangal at makapangyarihan. Ako ang hamak at walang kwenta. Pakiusap, patawarin mo ako. Hinding-hindi na ako mangangahas na saktan ka muli. Naaalala kong sinabi mo ang isang bagay tungkol sa pagnanais na matulog sa aking kasintahan ng isang daang beses.
Nagkamali ako. Humihingi ako ng tawad sa inyong dalawa. I'm truly sorry. Hindi sapat ang mga salita lang. Kapag nagkamali ka, kailangan mong magbayad, sabi ni Sebastian. Ano ang gusto mo? Babayaran kita. Paano kung ten billion dollars? Hindi, twenty billion dollars. Alok ni Charles. Sa tingin mo ba mabibili mo ako sa halagang yon? Malamig na tugon ni Sebastian. Magsabi ka kung magkano, sabi ni Charles. one trillion dollars, Sebastian stated. Ano? Isang trilyong dolyar. Baka pagnanakawan mo lang ako. Galit na galit si Charles. Inaasahan niyang gagawa ng matinding demand si Sebastian, ngunit hindi niya inasahan ang napakalaking figurang ito. Bahagyang ngumiti si Sebastian habang sinabi, hindi masamang ideya iyon. Kung sa tingin mo ay sobra-sobra ang isang trilyong dolyar, wala akong pakialam na dalhin ang aking mga tauhan sa iyong palasyo ng hari at kunin ito sa pamamagitan ng puwersa. Problema sa pagkakaroon ng isang trilyong dolyar sa ganoong paraan. Parehong nabigla at nagalit si Charles, ngunit alam niyang hindi nagbibiro si Sebastian. Sa nakalipas na ilang taon, pinamunuan ni Sebastian ang kataas-taasang Platon sa pagsakop sa maraming maliliit na bansa at madali silang natalo, na para bang walang anumang pagtutol. Ang talagang nakakatakot sa kanila ay ang kanilang pagkahilig sa pagpugot ng ulo at pagpatay sa mga lider ng kaaway ng walang bakas. Kahit na matapos ang mga taon ng labanan, wala silang nawalan ni isang miyembro. Wala akong ganoon kalaking pera, sabi ni Charles. Hindi iyon ang problema ko. Kung hindi ka makabuo ng isang trilyong dolyar sa loob ng kalahating oras, hihiwain kita at ipakain sa mga aso, malamig na sabi ni Sebastian. Nanginginig, dali-daling kinuha ni Charles ang kanyang telepono at tinawagan ang kanyang ama para humingi ng pera. Ang maharlikang pamilya ng Syria ay talagang mayaman, at hindi nagtagal bago nailipat ang trilyon. Makakaalis ka na. Babalaan kita, kapag tumuntong ka ulit sa Dragotha, mamamatay ka. Babala ni Sebastian. Hindi naglakas loob si Charles na magbitaw ng kahit isang salita ng pagtutol at nagmamadaling pinaalis siya ng kanyang mga tauhan. Lumapit si Sebastian kay Marie na nakaluhod sa lupa. Nanginginig si Marie sa takot na baka ibaling ni Sebastian ang galit sa kanya. Sa tingin mo ba karapat-dapat ako sa anak mo ngayon? Tanong ni Sebastian. Mabilis na sumagot si Marie, you're more than worthy. Bulag ako noon. Please, patawarin mo ako. Bumangon ka na. Nanay ka ni Esme, kaya ikaw ang magiging biyenan ko. Paano kita hahayaan na lumuhad sa harapan ko? Tanong ni Sebastian. Salamat, Supreme One, sagot ni Marie habang nakahinga ng maluwag.
Nanghihina pa ang mga paa niya, at kinailangan siyang tulungan ni Esme. Sa pagkakataong iyon, lumapit si Gina, hila-hila si Lyra. Sinabi niya, Supreme One, sinubukan niyang tumakas, ngunit nahuli ko siya. Ano ang dapat nating gawin sa kanya? Sebastian. Please, pamilya tayo. Bigyan mo ako ng isa pang pagkakataon. Pangako, hindi na ako gagawa ng gulo. Lyra, ilang beses na kitang binitawan para kay Lilian. Ito na ang huling pagkakataon. Ngayon, umalis ka na. Sigaw ni Sebastian. Halos maihi si Lyra sa takot bago kumari pa ng takbo. Nang kontrolado na ang sitwasyon, aalis na sana si Sebastian kasama si Esme nang biglang umalingawngaw ang isang misteryoso at ethereal na boses sa buong bulwagan. Sebastian, naging matapang ka na ngayon. Lumabas ka at harapin ang iyong kamatayan. Kabanata limandaan at pitumpu't apat. Hindi malakas ang boses, pero umalingawngaw sa buong kwarto. Ang mas nakakabahala pa ay walang matukoy kung saan ito nanggaling. Gayunpaman, agad itong nakilala ni Sebastian. Boses iyon ni Fresia, ang banal na dalaga ng liwanag. Dahil nakilala rin ito ni Gina, bigla siyang natense. Sinabi niya, Supreme One, ito ay Fresia. Stay here and protect Esme. I'll go and deal with her, bilin ni Sebastian. Tumango si Gina, alam niyang mas mahusay kaysa sa magmungkahi na sumama sa kanya. Kahit na ang kanyang paglilinang ay umunlad ng malaki salamat sa tulong ni Sebastian, hindi pa siya nakakarating sa Divine Realm, kaya wala siyang silbi sa laban. Sa halip, magiging pabigat lang siya. Umalis si Sebastian sa hotel. Nang tumingin siya sa itaas, nakita niya ang isang magandang figure na nakatayo sa rooftop ng gusali sa kabilang kalye. Iyon ay Fresia. Hindi ito ang lugar para maglaban tayo. Pumunta tayo sa liblib na lugar, matigas niyang sabi, hindi man lang hinintay ang sagot ni Sebastian bago tumalikod at nawala sa paningin. Pumara si Sebastian ng taxi at nagtungo sa mga suburb. Dumating siya sa isang bundok na may magagandang tanawin, ang paglubog ng araw ay nagliliwanag sa tanawin. Si Fresia ay nakatayo sa ibabaw ng bundok, nakasuot ng purong puting gown, nakaharap sa hangin na parang celestial na nilalang na handang sumakay dito sa langit. Tumalon si Sebastian patungo sa summit, tumakbo paitaas na may hindi kapani-paniwalang liksi.
Sa tuwing humihina ang kanyang lakas, idinidikit niya ang kanyang mga daliri sa mabatong ibabaw, na itinutulak ang kanyang sarili na mas mataas sa kagandahan at bilis ng isang snow leopard. Wala pang isang minuto, naakyat na niya ang anim na raan at limampu't anim na talampakang bundok. Nang marating niya ang tuktok, napagtanto niyang hindi nag-iisa si Fresia. Sina Dixon at Ulrich, parehong Cardinal Bishop, ay kasama niya. Ang dalawang ito ay kakilakilabot, middle stage na banal na Grandmaster, hindi dapat maliitin. Hindi pinansin ng buo ang dalawang obispo, itinuon ni Sebastian ang kanyang tingin kay Fresia. Bagamat nakatalikod siya sa kanya, sapat na ang kanyang matikas na anyo upang pukawin ang imahinasyon ng sinuman, na halos gusto niyang gamitin siya kaagad. Holy Maiden, pumunta ka ba dito para lang sabihin sa akin na nahulog ka na sa akin? Pang-aasar ni Sebastian. How dare you? Ganyan kabastusan. Nagalit ang dalawang Cardinal Bishop. Para sa kanila, ang Fresia ay ang sagisag ng isang anghel. Siya ay isang taong dapat igalang mula sa malayo, hindi nadungisan ng gayong mga kalapastangan ng salita. Para kay Sebastian na magsalita tungkol sa kanya sa ganoong paraan ay isang hindi mapapatawad na paglapastangan sa kanilang pananampalataya. Sa kanyang ekspresyon na kalmado at payapa, dahan-daang lumingon si Fresia. Hindi siya nagpakita ng anumang bakas ng pagpatay na layunin. Mas maganda ka pa sa huling pagkikita natin, nakangiting sabi ni Sebastian. Ngayon, papatayin kita, walang pakialam na sabi ni Fresia. Umiling si Sebastian habang nakangiti. You're no match for me. How do you plan to kill me? Natalo ako sa iyo noong araw na iyon dahil naging pabaya ako. Ngayon, buburahin ko ang kahihiyang iyon at kukunin ko ang iyong ulo gamit ang aking espada. Kumpiyansa na sabi ni Fresia. Muling umiling si Sebastian. Siya ay tumugon, ang pagtitiwala ay mabuti, ngunit ang labis na kumpiyansa ay maaaring magmukhang tanga. Kung gayon, panoorin mong mabuti habang pinapatay kita. Sa mga salitang iyon, iginuhit ni Fresia ang kanyang longsword, na naglabas ng nakakatakot na aura na tumawid sa tuktok ng bundok. Tumaas ang isang kilay ni Sebastian sa bahagyang pagkagulat. Pambihira talaga ang babaeng ito. Sa loob lamang ng ilang araw, ang kanyang kapangyarihan ay lumakas pa, malinaw na nagpapakita ng pag-unlad sa kanyang paglilinang.
Sa kabutihang palad, hindi pa siya nakakalusot sa Divine Realm. Kung hindi, maaaring nagdulot siya ng totoong problema. Ikinulong ni Sebastian ang kanyang mga kamay sa kanyang likuran habang nakangiti, na nagpapakita ng matinding kumpiyansa. Masyadong mayabang ang brat na ito. Sabay-sabay natin siyang ibaba. Sabi ni Dixon at Ulrich habang magkahawak ang mga sandata nila. Bumuo sila ng triangular formation na may Fresia at nakulong si Sebastian sa gitna. Agad na kumunot ang noo ni Fresia. Sabi niya, "Hold your attacks. Ako mismo ang papatay sa kanya. Fresia, huwag kang maging walang ingat. Nakalimutan mo na ba ang sinabi ng kanyang kabanalan?" Paalala ni Dixon sa kanya. Kabanata limandaan at pitumpu't lima. Lalong lumalim ang pagkunot ng noo ni Fresia. Palagi niyang pinaniniwalaan na siya ang nangunguna sa mga nakababatang henerasyon, hindi lamang sa kanluran, kundi sa buong mundo. Ang kanyang pagkatalo sa mga kamay ni Sebastian hindi pa nagtagal ay ang tanging dungeon sa kanyang walang kamali-mali na record. Nais niyang talunin siya sa isang labanan upang mabawi ang kanyang karangalan. Gayunpaman, ang babala ni Bellamy ay hindi walang merito. Kahit na ang kanyang paglilinang ay sumulong, ang pagharap kay Sebastian ng mag-isa ay magiging isang mabigat na hamon. Kaya, nanatili siyang tahimik. Mapanuksong ngiti ang isinuot ni Sebastian, na walang takot. Hindi lang si Fresia ang umunlad, si Sebastian din. Lalo na pagkatapos ng kanyang dual cultivation kay Lana, ang kanyang kapangyarihan ay lumakas, at naabot na niya ngayon ang late stage na Divine Grandmaster. Kahit na magkasabay na umatake si Fresia at ang dalawa pa, wala siyang takot. Patayin mo siya. Sigaw ni Dixon habang pasulong. Diretso niyang itinutok ang kanyang pike sa likod ni Sebastian. At the same time, gumalaw din si Fresia, sa isang iglap, ang enerhiya ng kanyang espada ay hiniwa patungo sa leeg ni Sebastian. Hindi rin nagpahuli si Ulrich, itinulak ang kanyang pike patungo sa tiyan ni Sebastian. Hindi lang kidlat mabilis ang mga galaw nila, flawless din ang kanilang koordinasyon. Ito ay perpekto. Hindi gumamit ng armas si Sebastian. Hindi naman sa pagmamataas, kundi dahil wala siyang nababagay sa kanya. Ang tanging sandata na mayroon siya ay isang sable, ngunit sa isang labanan ng ganitong kalibre, ito ay walang silbi. Nagpasya siyang lumaban ng walang kamay. Nang malapit ng dumaong ang kanilang mga pag-atake, biglang iniba ni Sebastian ang kanyang kinatatayuan, na nakaiwas sa mga welga nina Dixon at Ulrich ng madali. Pagkatapos, sa isang suntok, nabasag niya ang lakas ng espada ni Fresia. Isang malakas na boom ang umalingawngaw habang ang lakas ng espada ay sumabog.
Ang marahas na pag-agos ng enerhiya ay kumalat sa lahat ng direksyon, na nagiging sanhi ng napakalakas na hangin sa mapanirang puwersa. Bahagyang nagbago ang ekspresyon ni Fresia. Hindi niya inaasahan na basagin ni Sebastian ang kanyang sword energy nang walang kahirap-hirap gamit ang kanyang mga kamay. Ang kanyang lakas ay malinaw na nalampasan kung ano ito noong huli nilang pagkikita. Patayin mo siya. Naglunsad si Fresia sa isang mabangis na pag-atake. Tumalon siya sa hangin, ang kanyang espada ay bumagsak sa ulo ni Sebastian na may nakamamatay na layunin. Damang-dama ang kanyang layunin sa pagpatay. Desidido siyang wakasan ang buhay ni Sebastian. Kasabay nito, sabay na umatake sina Dixon at Ulrich, na tinatarget ang tiyan at binti ni Sebastian. Ngumisi si Sebastian. Binato niya ng suntok si Fresia mula sa malayo, pagkatapos ay umikot sa himpapawid sinipa sina Dixon at Ulrich. Dalawang malakas na boom ang umalingawngaw habang ang nakakatakot na puwersa ng kanyang mga sipa ay nagpalipad kina Dixon at Ulrich. Sa gitna ng hangin, umubo sila ng dugo, at dilat ang kanilang mga mata sa takot. Halos kasabay din nito ang pagkabasag ng suntok ni Sebastian sa sword energy ni Fresia. Ano? Napasinghap si Fresia sa gulat. Sina Dixon at Ulrich ay mga middle stage na Divine Grandmasters, ngunit pinalipad sila ni Sebastian sa ilang mga sipa lang. Ang kanyang kapangyarihan ay higit sa nakakatakot. Ibinaling ni Sebastian ang atensyon kay Dixon. Hinigpitan niya ang kanyang kamao habang humahampas. Hindi. Napasigaw si Dixon sa sobrang takot. Siya ay nasugatan ng husto, lubos na hindi kayang ipagtanggol ang sarili. Sinubukan ni Fresia na makialam, ngunit huli na ang lahat. Umalingawngaw ang tunog ng isang napakalaking pagsabog habang sinuntok ni Sebastian si Dixon, na nagpakawala ng nakakatakot na sabog ng enerhiya. Sa isang iglap, umulan ang dugo habang nagkalat ang mga putol-putol na paa sa lupa. Nanlaki ang mata ni Fresia. Sa sandaling iyon, ang kanyang magandang mukha ay puno ng pagkabigla at hindi makapaniwala. Nakatayo sa malapit, halos basa ni Ulrich ang sarili. Nang lumingon sa kanya ang tingin ni Sebastian, labis siyang natakot, kaya umikot siya para tumakas. Habang nakangiti siya, itinaas ni Sebastian ang kanyang kamay at nagpadala ng isang blade ng enerhiya na humampas kay Ulrich.